Nandito kami ngayon sa Visayas Avenue. Papunta kami ng Cubao. Last booking na namin to. Habang nasa biyahe tayo, update ko kayo sa mga nangyayari sa labas. Ngayon po ay eksaktong 7:15 na ng gabi. Pag ganitong oras wala nang masyadong traffic. Pero kanina, rush hours, sobrang traffic, bumper to bumper, tapos umulan pa ng malakas. Kaya sobrang traffic mula Taguig hanggang dito sa Visayas Avenue, wala kang madadaanan, lahat traffic. Nasa circle na kami ngayon. Wala naman masyadong traffic. Kaya makakarating kami ng mabilis sa Cubao. 7 minutes away na lang kami dun sa drop-off sa Cubao. Dito kami ngayon sa Kalayaan Avenue.
In 500 meters, turn right onto Airman Garcia Street.
Malapit na po kami sa drop-off. Yan, titingnan ko na po yung 25 Montreal, Cubao. Yan na, malapit na po. Hanapin ko na lang po yung exact location niya. Kasi minsan yung sa Waze po, hindi siya eksakto talaga doon sa nakapin. Kailangan bababa ka pa tapos hahanapin mo kung saan yung pinaka-eksakto. Yan, malapit na po kami. Kakaliwa na lang. Kakaliwa na po kami dito sa Montreal. Sana meron pong parking.
Turn left onto Montreal.
Kasi kadalasan sa mga drop-off po namin, nahirapan kami maghanap ng parking. Ayan, mukhang maluwag naman po dito sa drop-off point.
In 200 meters, your destination will be on the right.
Sa unahan. 25. Sa unahan pa.
Your destination is on the right.
Ito ba to? Bus terminal to. Ayun, ayun. Hanap lang tayo ng parking tapos yun na nga, hahanapin ko kung saan dito yung exact location. Kasi puro bus terminal yung nandito eh.
SAN Inner SVC Road.
Ayan, naibaba na namin yung last booking. Ngayon, pauwi naman kami. Sana wala na kaming madaan ng traffic para makauwi na kami ng maaga-aga ngayon. Mga kalala, pauwi na kami. Nakalimang booking lang kami ngayon. Sana hindi kami matraffic pag-uwi para makapagpahinga rin yung asawa ko kasi nakita ko nakakapagod talaga mag-drive. Tapos ang dami pang makukulit sa kalsada, lalo na yung mga motor. Kaya nakaka-stress talaga mag-drive. O, ayan, yan. Katulad niyan. O, yung taxi biglang sumisingit. Biglang nagka-cut. Kung hindi lang nakapagpreno yung asawa ko, wala, mababangga kami. Kaya buti na lang pauwi na kami. Yan, yung taxi na yan na may plate number UVM 892. Singit ng singit, muntik na kaming mabangga. Hanggang dito na lang mga kalala. Bukas ulit, bukas maaga ulit kaming babiyahe. Suportahan niyo po yung vlog naming mag-asawa. Please like, share, and subscribe to our channel. Salamat!